Ang video na ito, mga kaubayan, ay tungkol dito sa katakataka. Kasi itong mga bagong taon, Pasko, malakas ang putukan. Yung usok ng labo po ang aking paningin, mga kaubayan. Marami po kaming nanlabong paningin, nanlabong paningin. Nang dahil dito sa katakataka na ito, na pinanglunas namin, ay bumalik yung mga dati naming paningin. Kaya wag po nating baliwalain ang kakayahan ng katakataka. Ito po sa mga nabibinat na mga mata, napapasmang mga mata, ang proseso po ng paggamit ito, ini-steam po muna ang muka. Ini-steam muna ang muka, pagkatapos, pagpahingain nyo ng 30 minutes, saka nyo po kuskusin ito, saka nyo po itapal na ganyan dyan. Magkabilaan, matulog na po kayo. Yung mga nanlalabong mga mata, yung mga nabibinat na mga ugat, namumulang mga mata, ito lamang po. Katakataka. Wala pong masama yan, libre lamang po, napakaraming katakataka. Dalawang klase ang katakataka, ulitin ko na naman. Yung malapad at itong bilog. Itong bilog na ito, ito yung tinatawag po nating katakatakang lalaki, mga kaubayan. Marami pong nagagamot itong katakataka na ito. Yung mga katawan na namamaga, namamaga, yung sa mga pigsa, yung sa mga makikirot na parte ng katawan. Yan po, itinatapal lamang po yan, mga kaubayan. Itinatapal po yun, sisipsipin niya po yung kirot, yung init. <clears throat> Lalong-lalo na po yung mga nagpro-produce ng nana, sisipsipin niya po yun. At yung masasakit na ulo, yung masasakit na ulo, kung masakit ang ulo mo, linalagnat ka, inapoy ka ng lagnat, ito po, itinatapal po namin ito, kinukuskus po namin ito, pinipitpit po namin ito, at itinatapal po namin ganyan, sisipsipin niya po yung lagnat, yung init sa loob ng ating katawan. Kasi po, malamig po ito, mga kababayan. Malamig po ito. Maraming mga karamdaman na pinaggagamitan itong katakataka, mga kababayan. Na kwan, pero number one na pinaggagamitan namin itong katakataka na ito sa mga mata po, yung mga nabibinat, napapasma, nagluluha, namamagang mga ugat-ugat dito, yung mga mapupula po, yung mga nangingitim po na mga mata natin, number one po yan na pinaggagamitan namin, na ginagamit namin itong katakataka sa mata.
Pera lamang po, mga kaubayan, hindi po kasali dito yung mga mata na naoperaan na, hindi na po pwede dito yon. Doktor na po ang may kakayahan na makialam o gumamot sa mga ganon, yung operasyon na po, yung katarata na po, yung malalaki na po. Pero yung mananlalabong mga mata, nabibinat na mga mata, nagluluhang mga mata, mga ugat na kuan, eto lamang po yan, mga kaubayan. Sundin lamang po yung tamang proseso kung paano gamitin itong katakataka na yan bilang panlunas sa karamdaman sa mata. Hindi lang po sa mata. Tulad ng sinabi ko, yung masasakit na ulo, yung inaapoy ng lagnat. Yung inaapoy ng lagnat, itinatapal po namin sa may mga kasukasuan yan. Sa kilikili, sa alak-alakan, itinatapal po namin yan. Mga kaubayan, yung makikirot na parte ng katawan, yung mga may pigsa, yung lumilikha po, yung lumilikha po ng nana, na kwan, yung makikirot po, yung gumaganong-ganon na po. Ito po, mga kaubayan, itinatapal po namin ito <clears throat> at sisipsipin niya po yun. Sisipsipin niya po yun. Yung nagpro-produce ng nana na yun. Tatanggalin niya po yung sakit, mga kaubayan. Yan po ang kakayahan ng katakataka na ito, kaya wag po nating baliwalain. Pakishare naman po ang videos na ito, mga kaubayan. Marami pong salamat.